Levitico chapter sixteen verse one up to thirty-four. At sinalita ng Panginoon kay Moises pagkamatay ng dalawang anak ni Aaron, noong nagsilapit sa harap ng Panginoon at namatay. At sinabi ng Panginoon kay Moises, salitaan mo kay Aaron na iyong kapatid na huwag pumasok tuwina sa dakong banal, sa loob ng tabi, sa harap ng luklukan ng awa na nasa ibabaw ng kaban, upang siya'y huwag mamatay, sapagkat ako'y ipakikitang nasa ulap sa ibabaw ng luklukan ng awa. Ganito papasok nga si Aaron sa loob ng dakong banal, may dalang isang guyang turo na handog dahil sa kasalanan, at isang tupang lalaki na handog na susunugin. Siya'y magsusuot ng kasuotang banal na lino at ng salawal na lino sa kanyang laman, at magbigbigkis siya ng pamigkis na lino, at ang mitra na lino ay kanyang isusuot. Ito ang mga bihisang banal, at paliliguan niya ang kanyang laman sa tubig at pawang isusuot niya. At siya ay kukuha sa kapisanan ng mga anak ni Israel ng dalawang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, at ng isang tupang lalaki na pinakahandog na susunugin. At ihaharap ni Aaron ang turo na handog dahil sa kasalanan na patungkol sa kanyang sarili, at itutubos niya sa kanya at sa kanyang sangbahayan. At kukunin niya ang dalawang kambing at ilalagay niya sa harap ng Panginoon sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan. At pagsasapalaran ni Aaron ang dalawang kambing, ang isang kapalaran ay sa Panginoon at ang isang kapalaran ay kay Azazel. At ihaharap ni Aaron ang kambing na kinahulugan ng kapalaran sa Panginoon at ihahandog na pinakahandog dahil sa kasalanan. Ngunit ang kambing na kinahulugan ng kapalaran kay Azazel ay ilalagay na buhay sa harap ng Panginoon upang itubos sa kanya at payaunin kay Azazel sa ilang. At ihaharap ni Aaron ang turo na handog dahil sa kasalanan na patungkol sa kanyang sarili, at itutubos sa kanyang sarili at sa kanyang sangbahayan, at papatayin ang turo ng handog dahil sa kasalanan na patungkol sa kanyang sarili. At kukuha siya mula sa dambana ng nasa harap ng Panginoon ng isang suoban na puno ng mga baga, at kukuha ng dalawang dakot na masarap na kamangyan na totoong dikdik, At kanyang dadalhin sa loob ng tabing, at ilalagay niya ang kamangyan sa ibabaw ng apoy sa harap ng Panginoon, upang ang mga usok ng kamangyan ay tumakip sa luklukan ng awa na nasa ibabaw ng kaban ng patoo upang huwag siyang mamatay. At siya'y kukuha ng dugo ng turo at iwiwisik ng kanyang daliri sa ibabaw ng luklukan ng awa sa dakong silanganan, at sa harap ng luklukan ng awa ay iwiwisik niyang makapito ng kanyang daliri ang dugo. Kung magagayoy, papatayin niya ang kambing na handog dahil sa kasalanan na patungkol sa bayan, at dadalhin ang dugo niyaon sa loob ng tabing. At ang gagawin sa dugo niyaon ay gaya ng ginawa sa dugo ng turo, at iwiwisik sa ibabaw ng luklukan ng awa at sa harap ng luklukan ng awa. At itutubos niya sa dakong banal dahil sa mga karumalan ng mga anak ni Israel at dahil sa kanilang mga pagsalangsang sa makatuwid bagay sa lahat nilang kasalanan. At gayon ang kanyang gagawin sa tabernakulo ng kapisanan na nasa kanila, sa gitna ng kanilang mga karumalan. At huwag magkakaroon ng sinumang tao sa tabernakulo pagka siya'y papasok upang itubos sa loob ng dakong banal hanggang sa lumabas siya at matubos ang sarili at ang kanyang kasambahay at ang buong kapisanan ng Israel. At lalabas siya sa dambana na sa harap ng Panginoon at itutubos sa ito, at kukuha ng dugo ng turo at ng dugo ng kambing, at ilalagay sa ibabaw ng mga anyong sungay ng dambana sa palibot. At makapitong magwiwisik siya ng dugo sa dambana ng kanyang daliri, at lilinisin at babanalin dahil sa mga karumalan ng mga anak ni Israel. At pagkatapos matubos niya ang dakong banal at ang tabernakulo ng kapisanan at ang dambana, ay ihahandog ang kambing na buhay. At ipapatong ni Aaron ang kanyang dalawang kamay sa ulo ng kambing na buhay, at isasaysay sa ibabaw niyaon ang lahat ng mga kasamaan ng mga anak ni Israel, at lahat ng kanilang mga pagsalangsang, lahat nga ng kanilang mga kasalanan, at ilalagay niya sa ulo ng kambing, at ipadadala sa ilang sa pamamagitan ng kamay ng isang taong handa. At dadalhin ng kambing ang lahat ng mga kasamaan nila sa lupaing hindi tinatahanan, at pabawalan niya ang kambing sa ilang. At papasok si Aaron sa tabernakulo ng kapisanan, at maghuhubad ng mga suot na lino na isinuot niya nang siya'y pumasok sa dakong banal, at iiwan niya roon.
At paliliguan niya ang kanyang laman sa tubig sa isang dakong banal at magsusuot ng kanyang mga suot at lalabas. At ihahandog ang kanyang handog na susunugin at ang handog na susunugin ng bayan at itutubos sa kanyang sarili at sa bayan. At susunugin sa ibabaw ng dambana ang taba ng handog dahil sa kasalanan. At yaong nagpakawala ng kambing na ukol kay Azazel ay maglalaba ng kanyang mga suot at maliligo ang kanyang laman sa tubig. At pagkatapos ay papasok siya sa kampamento. At ang toro ng handog dahil sa kasalanan at ang kambing na handog dahil sa kasalanan, na ang dugo ay dinala sa loob ng dakong banal upang itubos, ay ilalabas sa kampamento at susunugin nila sa apoy ang mga balat ng mga yaon at ang laman at ang dumi. At ang magsusunog ay maglalaba ng kanyang mga suot at maliligo ang kanyang laman sa tubig. At pagkatapos ay papasok siya sa kampamento, at ito ay magiging palutuntunan magpakailanman sa inyo sa ikapitong buwan ng ikasampung araw ng buwan ay pagdadalamhatiin ninyo ang inyong mga kaluluwa at anumang gawain ay huwag gagawa ang tubo sa lupain ni ang taga-ibang bayan na nakikipamayan sa inyo. Sapagkat sa araw na ito gagawin ang pagtubos sa inyo upang linisin kayo sa lahat ng inyong mga kasalanan, ay magiging malinis kayo sa harap ng Panginoon. Sabat nga na takdang kapahingaan ninyo at pagpagdalamhatiin ninyo ang inyong mga kaluluwa, ito'y palutuntunang magpakailanman. At ang saserdote na papahiran at itatalaga upang maging saserdote na kahalili ng kanyang ama ay siyang tutubos at magsusuot ng mga kasuotang lino ng mga banal ng kasuotan. At tutubusin niya ang banal na santuario, at tutubusin niya ang tabernakulo ng kapisanan, at ang dambana, at tutubusin niya ang mga saserdote at ang buong bayan ng kapisanan. At ito'y magiging palutuntunang walang hanggan sa inyo, na tutubusin ang mga anak ni Israel dahil sa lahat nilang mga kasalanan ng minsan sa isang taon, at ginawa niya ayon sa inuutos ng Panginoon kay Moises. Amen, Lord. Please subscribe, like, and share. Salamat. God bless.